Hi guys, daghan ni comment na ko guys ba, nag-uol jud sila sa ako ang post, guys. Nag-uol sila kay nagsakit akong tiyan ba. Basi daw tungod nga nibalik ko og e-bike. So ako lang klarohon, guys. Salamat sa inyong concern. So dili na tungod sa e-bike, tungod na sa panahon, guys. Kay ingon akong doktor, as long as wala ko na lisod og kalibang and then wala ko nagsuka, mukaon ra ko, gana ra kong kaon, dili ra na problema. Sakit lang jud akong tiyan. Tiyan o kanang likod na ininjikan sa anesthesia. Mao'y sakit, guys. So, ay ra mo kabalaka. Normal ra niya nga sakit. Ang uban nga agi opera, lahi-lahi man ta og procedure sa pag-opera. Maayo na para sa inyo. <laughs> Maayo na para sa inyo kay wala sakit ng opera, pero sa ako sa akong uyuan, sa akong kaila, pareha man mi kaagi appendicitis, pero mas grabe ako kay kaduha ko na operahan sa isa ka buwan. So, normal ra ako kaya panahon karon masakit man siya, pero itanaw nako na hangin-hangin ra, dili ra siya, pero umuuwan siya, muhangin, grabe magtiko ko sa kasakit. So mura na siya, normal ra siya, dili ni siya involved sa kanang tungod di balik kong e-bike drive mo na sakit. So ay ra mo kabalaka. Salamat sa inyong concern, pero normal ra ni nga sakit kay tungod sa panahon. Nagpain reliever ra man pud ko. Pain reliever ra man pud ko. So normal ra siya nga sakit. Nauli-ulian di karon nga hangin-hangin, pero unya gabi mo one-on-one ni sakit ako ni balik. So mao to siya, guys. Akong balikon, normal ra ni siya as long as nalibang ra ko once a day, nikaon ra ko, madawat ra akong tiyan og kaon, wala ra ko magsuka, kamao na kuyaw basta gikan sa opera. Mao ra to siya. Salamat.